Hi guys! Uh, mega love shout out po sa lahat. Uh, may konting tips lang po tayo guys kung namomroblema kayo sa mga damit nyo na ganito. May mga puti-puti. Lalo sa mga black. Lalo na pag winter times guys. Kasi nga ano, doble-doble yung mga damit. Ang ginawa naman ng alaga ko ay, ay ng nanay ng alaga ko. Pinasuot ng itim sa looban at pinasuot ng puti na ganito sa taas. So itong itong tela na to guys, dumidikit ito. Dumidikit siya sa mga black. Kasi ano siya ay wool siya. Kaya ang nangyari, ganito, naghimulmul. Ang daming alaming puti-puti sa ano niya, ang dumi tingnan niya guys, ang dumi, ang, as in ang pangit niya tingnan. So ipakita ko sa inyo kung paano ko siya tinanggal. Ayan. So now guys, uh, may kinuha akong ano, tape or mga scotch tape, or gamit kayo nitong roller para ma-remove siya. Pero mas mas ano ako guys, mas gusto ko yung tape kasi ano lang siya. Pwede naman din oh. Pero maano siya guys, maikot. So ito na lang ang ginamit ko. Tingnan niyo guys, itim na itim na. Kasi kanina pa ako nagtanggal. Ngayon ko lang naisip na ano, ginaganito ko siya para para matanggal. Kasi ang pangit niya guys tingnan. Lumang-luma tingnan yung damit niya. Tsaka ang pangit talaga niya. Tinanggal ko siya bago ko siya ilagay sa washing kasi magdikit-dikit din siya dun sa ibang damit. Napaka-hassle niya guys kasi ano, dumidikit kasi pag ganitong tela na ano, mga cotton. Ang bilis niya magdikit lalo na sa black color. Ang pangit talaga niya tingnan guys. Yan, ang bilis lang niyang matanggal. Kasi kung himay-himayin mo yung mag-isa, hindi mo daling abutin ka ng siyam-siyam magtanggal ng ganito. So, ang dami talaga nito guys. Kagabi nga, nagulat ako sa damit niya. Nung dumating sila, galing sa U S, sabi, ano nangyari dyan sa damit mo? At ang daming himulmul.
Na puro puti. Kala mo tingnan yung damit na suot niya ay lumang-luma. Yung pala yung galing sa jacket na dinubli nila. Kasi dapat, ano, di color din yung pinatong dito. Hindi puti. Kasi talagang didikit siya. Tingnan nyo guys, pinagtatawanan pa ako ng alaga ko kasi nahuli niya akong gumawa ng video. Hindi na siya nakita. Kaya ganun na lang siya guys. Kasi walang hawak sa video natin. Ay sa camera natin. Naman may sariling sikap lang tayo guys. Ay. Yung ginawa nito lang siya. Tapos pasadahan ko na lang siya uli pag na nalaban na. Pag na mayroon pa. Kasi ilalaba pa to guys. Siyempre may mga himulmul pa yan galing sa ano. Sa ibang damit din. O, malinis na siya tingnan guys. Yung sa kanina, grabe. Pero yung likod nito guys, marami pa. Kaya kailangan natin baliktarin. Yan. Baliktarin natin. Pakita ko sa inyo yung himulmul niya. Wala masyado sa likod. Eh, sa ano. O, tingnan nyo guys. Oh. Ang puti-puti. Para mga balakubak. Yan oh. Kailangan siyang tanggalin. Kasi ang pangit. Nakakasira sa ano. So na, hindi siya ma... Yan oh. Mas, kung convenient kayo sa ano, sa gamit ng roller, okay naman. Pero sa akin, mas gusto ko yung tape. Kaso maliit lang itong tape na to. Kailangan mo siyang kudkurin para matanggal yung ano niya. Ayan guys. Iniwanan ko na yung sa pants ng nanay kanina, yung leggings niya. Ni amo. Kasi ang pangit talaga niya guys, tingnan guys. Kung matamad nga, matamad kayong magganito, isipin nyo itapon na lang yung damit. Kasi sa pangit niya, kasi na ano na siya, parang lumang-luma na yung damit.
Yung ganito kasi kahirapan pag ano guys, pag, uh, pag winter. Kasi patong-patong yung damit. Tapos kung hindi ka marunong mag magbagay-bagay sa damit na ipa-partner. Kaya ganito. By inuna ba itong itim? Tsaka yung ano, bago pinatong yung puti. Tsaka dapat marunong kang pumili ng mga jacket na kung ganitong tela, gamitin mo yung mga ano, madulas. Huwag cotton or yung mga wool. Kasi ano siya, magdikit talaga siya guys. Sabagay, hindi naman sila mag-isip ng ganun kasi nga hindi naman sila ang gagawa. So ikaw nakakatulong, ikaw na didiskarte kung paano mo siya linisin. Alangan namang hayaan mo siya guys, eh bago pa naman yung damit. Tsaka magagamit pa niya kasi ano to, mga damit to galing sa U S. Kasi every time na magbiyahe sila guys, hindi sila ganong dala ng maraming damit. Kasi maraming damit yung pinsan niya dun sa ano. Nalinis ko na rin siya guys. Bago ko siya ilaba kasi pag ihalo mo na to sa washing, mas lalo siyang dudumi. Magkalat lalo. Kaya mas maigi linisin mo muna. Tapos pag nagtupi ka na, tingnan mo na yan uli kung mayroon pa siyang mga himulmul para malinis tingnan. Kasi maano talaga ako guys, maarte ako pagdating sa mga mga damit na ganito. Ayoko nung marumi tingnan yung ano ba. Hindi yung basta nilang isuot. Wala na ka nang pakialam kung ano nangyari sa damit mo. Ayan, nalinis ko na siya guys. Oh. Nabak-to-back ko na siya bago ko siya ilagay sa washing. Ganito talaga yung problema sa mga cotton ng mga damit. Pero yung mga madudulas na damit, tulad ng pang, pang ano, pang sports, hindi siya nagdidikit. Kaya mas maigi pag may jacket ka, ganun, yun ang ipatong mo sa mga ganitong damit. Kasi, kasi ito naman siya guys, is ano naman na siya, warm na siya.
Yan, malinis na siya. Parang bago na siya. Kanina, kagabi talaga guys, nag, parang yung itsura ko hindi madrawing sa nakita ko sa ano niya. Talagang natanong ko siya kung bakit ano nangyari sa ano mo. Kasi mapapansin mo talaga siya guys na sobrang pangit na tingnan. Kasi nang muti-muti siya, parang daming balakubak sa, sa damit. Tingnan natin dito sa dito sa ano. May kunti-kunti pa, pero kunti na lang. Final mo na lang siya pagtapos ng laba. Tingnan siya, ang dumi-dumi niya guys. Oh. Pag nag, nag ano na ako, nag, uh, tawag nito, namamlansya guys, ginagamit ko rin tong, itong roller kasi dumidikit, lalo na't may pusa kami. Dumidikit yung balahibo. Pero mas gusto ko tong tip kasi madas mas dali siyang ikuskus kaysa dyan sa roller, umiikot pa. Ano itong ano niya. Oh, tingnan nyo guys. Oh, diba? Nalinis ko na siya guys. Oh. Bago na siya tingnan. Wala na siyang mga himulmul. Pero mamaya pagkatapos ko itong ilaba, ida-dryer ko naman to para ma matanggal din yung mga ano niya. Yung mga buhok-buhok. Ayan. Yun lang po guys ang ating tip for today sa mga damit na mga himulmol, yung mga puti-puti, mga or yung mga balahibo-balahibo, kung mga ano-ano pa itong dumidikit sa mga black na damit. Kasi more on sa black guys, kasi halata talaga siya. Malinis na siya. So, lagay ko na siya sa washing. So, maraming salamat po sa panunood. Hope you like it.